Hello everyone, ang topic natin ngayon is about polarity. Okay, so ano ba pag sinabing polarity? Okay, so anong pinaka-focus natin dito? Actually, ang focus natin dito is polarity ng isang resistor ano, kapag nakakonect siya sa, uh, sa isang circuit. Okay, ano ba yung ibig kong sabihin? Example tayo ng circuit. Okay, so gawin natin dalawang resistor na connected in series. Okay. So, dito, pag sinabi natin polarity, alamin natin yung positive side nung, nung resistor natin, kung alin yung positive dyan, and then also kung alin yung negative part. So, bakit natin inaalam yun, ano? Para malaman natin pag sinukat natin yung actual na voltage uh, dito sa point na to, ano yung voltage dyan sa point na yan, kaya dito, so, maibigay sa atin yung tamang direction. Okay? So, halimbawa, meron kang voltmeter, no? Ito yung positive probe mo, nilalagyan na ng connection, o yan. Halimbawa, twelve volts battery. So, ito yung positive, ito yung negative, no? So, about twelve volts. Pag nilagay mo dito yung positive, tapos nilagay mo yung negative, ang mariread sa'yo ay twelve volts. Now, pag yung positive, nalagay mo sa negative, ang mariread sa'yo niyan is uh, most probably negative twelve. Okay, so, yung movement ng needle mo, pag ganon, clockwise, kung, kung yung positive mo ay connected sa kapwa positive, yung negative mo ay connected sa kapwa negative. Okay? So, pag hindi naman, pabalik siya. And also, that, that is also probably tell us the, the direction of the current. We can definitely analyze, uh, using the voltmeter, ano. Okay? So, so balik tayo dito sa ating Example. Okay, so paano daw mala-, paano daw tayo mag-a-assign ng polarity, ano? Alin ba dito yung positive? Alin ba dito yung negative? Okay, so pwede nating ma-analyze using the voltmeter, no? So may circuit ba? Ito ay twelve volts. So ito ay may flow na ng current kasi complete yung circuit natin eh. Wala namang open path dito. Wala namang open path dyan. Wala namang open path dyan. So yung flow ng current ay may flow, no? Kapag pa ganon, uh, conventional. Kapag pa ganon, electron flow. So may mga topic na din ako niyan, ano? So ito yung positive natin, ano? So kapag yung direction mo is nag-out sa positive ng source, ang direction mo na ginagamit is conventional. Kapag naman nag-negative ka, yung direction from negative source, uh, electron flow yun. Okay, so may mga separate topic ako niyan. So pwede niyong ma-check. Okay? So using the voltmeter, ito yung positive. So kapag nilagay mo yung point dito, tapos yung isa dito, so halimbawa, ang voltage drop dito, since ito ay twelve volts, sabihin natin ito ay eight, tapos ito ay four, no? eight volts, four volts. So depende, depende ngayon yung voltage, voltage drop na yan sa value ng ohms. Okay, so dito based sa example ko, since ang ginamit ko ay eight volts, ibig sabihin, uh, yung ohms ko dito mas mataas kaysa sa, sa four volts. Kasi bakit? Kasi nga, sa rule ng series circuit, kung ano yung may pinakamataas na resistance, siya yung may pinakamataas na voltage drop. Since ang ginamit ko dito is eight volts, so ibig sabihin, probably itong ating, not probably, but definitely, itong ating resistor na to, ito lagyan natin R one, R two, siya yung may pinakamataas na value ng uh, resistance. Kasi, kasi siya yung may pinakamataas na voltage drop. Okay, now, nilagay na natin to, no? Dito sa positive, itong isa sa negative. Now, kapag pumalo yung needle natin ng paganon, so ibig sabihin, ito yung positive natin, ito yung negative natin. Okay, so kapag binaligtad naman natin at pumalo pabaligtad, ibig sabihin, uh, yun pa rin yung positive natin, no? I mean, uh, sorry, sorry, wait. Pag nilagay natin ito sa kapwa positive, I mean, pag nilagay natin ito dito, nilagay natin ito dito, tapos pumalo siya pag ganun, ibig sabihin yun na point nito, since positive to, is ito yung positive part mo. Tapos yung the end must be negative kasi dalawa lang naman. Kung positive tong end ng resistor mo, Mas the end, the other side must be negative. Okay? So, gano'n. Now, kung dito mo naman na positive na nalagay dito, tapos, tapos yung isa negative, no? Tapos pumalo siya pabalik. Ibig sabihin yung na-point mo ng positive probe mo, ito, ang na-point niyan is negative. Okay? Nagigets ba natin? Pasensya na kayo, medyo magulo ko mag-drawing eh. Okay, so positive. Ulitin natin. Ito yung voltmeter mo. Siyempre, may needle yan dyan. Para ma-analyze mo kung uh, sabihin natin ito zero, uh, dito yung zero, tapos ito yung twelve, no? So, nandito yung point ng needle mo. Pag itong positive probe mo na to, ito meron kung sa voltmeter natin, ano, sa mga multitester natin, meron tayong positive at negative doon. So, pag nilagay natin itong positive dito, inipit natin dito, no? Tapos ito, inipit natin dito. Since may flow na ng current, tapos ang nangyari is, pumalo yung ating needle, no? From twelve volts. Ah, not, not totally from eight volts, no? Pumalo siya pa ganon, pa clockwise. Okay? So, ibig sabihin, yung positive na to, ang tinutumbok niya is positive. Okay? So, ito, ang tinutumbok niya is negative. Now, paano naman pag itong positive dito mo na ilagay, tapos ito ay dito mo ilagay, tapos ang nangyari, pumalo ito pabalik, no? Pumalo siya pabalik. So, naging more negative siya. So, ibig sabihin, yung tinutumbok ng positive mo is yun yung negative side ng resistor. And the other side must be positive. Okay, so na naintindihan nyo. Now, what is the next thing na mag-a-analyze kung nasaan yung positive ng ating resistor? Okay, so ito tatandaan ninyo. Ang rule niyan, kung ano yung may pin, kung, uh, kung ano yung, bawa itong point na to, kung ano yung pinakamalapit niya sa resistor, ah, sa, sa source, sa battery natin, dito, based sa example, siya yung more negative, no? Ah, more positive. Okay, ito. Itong point na to, connected siya dito. Malapit siya sa pinakamalapit na positive ng source natin. So, ibig sabihin, ito yung positive mo. More positive. So, since ito na yung positive mo, the other side must be negative. E, paano naman itong isa? Eh, since negative ito. Now, since kung dito tayo magbe-base, ang pinakamalapit sa kanya is ito. So, ibig sabihin, ito, ito yung positive point mo. Ito naman yung the other side mas may negative. At kung papansinin mo, ito mas malapit siya sa negative.
Okay, so ibig sabihin, itong dalawang resistor mo, itong positive, itong negative, itong positive, itong negative. Okay, so pag naglagay ka dito ng voltmeter, no? Itong positive mo, nilagay mo dito. Tapos yung isa nilagay mo dito. Papalo siya ng pa-clockwise. Ibig sabihin, ito yung positive mo, ito yung negative mo. Okay? So another example tayo. Ah, tatlong resistor. Sabihin natin ito ay twenty-four volts, ano? Tapos dinidivide natin dito. Ay twelve, twelve volts. Tapos ito ay eight volts. Tapos ito ay four volts, ano? twelve plus eight plus four is twelve. Tapos plus twelve is twenty-four volts. Okay, so since ito, ano yung polarity dito? Ito yung positive natin, ito yung negative. So sabi natin kung ano yung pinakamalapit sa kanya, so yung positive ko. Ibig sabihin positive to. Now, kung ito yung positive, so the other point must be negative. Eh, dito naman. So, dito, ang mas malapit sa kanya is negative. So, ibig sabihin negative to. So, the other point must be positive. E, paano naman itong nasa gitna? So, again, itong point na to, so since zero resistance lang din naman yan, ano? So, pwede na na tayo makikonnect dito. Or actually, ito yung pinaka-junction nila, yung node nila. Okay, so since ito, kapag ito yung may measure mo, yung eight volts ha, lumalabas ngayon na ito yung positive. Kasi bakit? Mas malapit siya dito. So, itong other point must be negative. Mas malapit siya dito. Okay, so para makasigurado ka, gamit ka ng voltmeter, no, positive, negative. Itong positive, i-connect mo doon. Itong negative, i-connect mo doon. Kapag pumalo ng clockwise yan, ibig sabihin tama yung assign polarity mo. Okay? So, ganun ang pag-analyze ng ating, especially, more example natin dito is sa series circuit, no? Sa, sa parallel circuit naman, madali lang eh. Halimbawa, parallel, no? Ito yung battery mo. Ito yung resistor mo. So, walang problema tayo dito. Kasi bakit? Kasi, we can definitely say na ito kasi directly connected naman siya sa source na natin. Ito, ito yung positive mo, ito yung negative mo. O ito, connected, directly connected siya sa negative. Yung isa, ganun din, directly connected siya sa positive. O, yung isa, directly connected sa sa ating sa ating uh, negative point. Kaya wala tayong problema sa ating uh, sa ating parallel circuit. Okay? So most uh, most commonly sa ano natin to, sa series circuit itong pag-assign ng ating polarity. Pero meron din tayong mga certain cases sa parallel, ano, kapag lalo na kapag mga may mga combination na. Okay? So yun, so ganun lang naman ang pag-analyze no ng polarity ng ating mga sa ating polarity ng ating voltage drop sa ating mga resistor. Okay, so yun, kung meron kayong mga gustong tanong or hindi naintindihan or meron akong part na, na na-miss, po pwede kayong mag-comment sa ating pinaka comment box. Okay?